Tapos na ang bakasyon, pasukan na naman. Kaya ito ang pinakauna nating ginagawa bago magpasukan ay bumili ng mga gamit sa eskwelahan. Kaya ito dito kami bumili ngayon kasi nga mas mura ang mga gamit sa eskwelahan dito, yung kanilang school supplies. Kunti lang yung tao kasi nga kahapon na, tsaka late na talaga kami bumili kasi kadalasan yung iba last week pa na bumili na ng gamit. Kaya kami nagpahuli lang.
Hindi naman
Madami yung bibilhin namin kasi meron pa naman silang natirang mga kagamitan sa bahay na pwede pang gamitin. Sabi ko nga sa kanila, yung mga importanteng bagay lang yung kunin nila, yung mga importanteng gagamitin lang sa paaralan. Practical na tayo guys dahil nga sa sobrang mahal na mga bilihin ngayon, kaya kung pwede pang magamit ay gamitin. Tsaka paulit-ulit ko silang sinasabihan palagi na mga gamit nila ay kanilang pahalagahan kasi nga kami, na, kami dati kahit nga yung putol-putol na ay amin pang pinagtsatsagaan.
Crayolang
Kaya sobrang swerte nila kasi sila ngayon kompleto na sa gamit tapos magkaiba-iba pa. Maraming options. Kaya nga dapat ay masinop sa gamit sa eskwelahan.
ay
Ito nga guys, magandang bumili talaga dito sa sa store na to kasi nga kompleto sila sa mga school supplies at medyo mura pa kaysa sa ibang mall. Daming pagpipilian tsaka iba-ibang tingnan mo yung mga bags, napakadaming bags.
klase.
Kaya ngayon hindi na ako bumili ng bags kasi okay pa naman yung bags nila sa una kaya hindi na ako bumili. Napakaganda talaga ng store na to kasi nga dyan na lahat, um, pwede ka nang bumili ng sapatos din. Uh, ito na nga at nagsukat ng panganay ko kasi nga sira na yung sapatos niya. Swerte din ako sa mga anak ko kasi nga hindi sila masyadong demanding. Minsan may pabibili sila tapos sasabihin kong hindi muna, hindi na lang sila nagpupumilit bumili.
Nagpupumilit.
Basta explain mo lang sa kanila kung bakit hindi pa pwedeng bumili. Tsaka hindi kasi minsan uh, hindi pwede yung kung anong yung gusto nila ibilhin natin para sa kanila kasi nga mamimimihasa sila. Akala kasi nila madali lang kumita ng pera pero hindi. Kaya dapat sanayin silang bumili ng mga kailangan lang. Ito na nga guys, at nandito na kami sa counter. Bayad time na. So far guys, okay naman siya guys. Pasok naman sa budget. Ayun lang guys, salamat sa panonood. See you in my next video.